Magandang umaga po sa lahat. Yan po ang ganap nung Sunday celebration dahil birthday po ng aking nag-iisang kapatid na lalaki. Birthday at kasabay sa aking mama. September 10 po. Anyong mama ko naman ay nandoon na po sa langit. Sige lang, importante ang mama ko ay nakapahinga na sa kanyang karamdaman. At tayo dito sa mundo nga naiiwan ay mag-enjoy muna. Pinaka number one dyan, maglingkod tayo sa Panginoon dahil yan ang pinaka-importante. Uuwi man tayo sa langit, ang importante dito pinaglilingkuran natin ang Diyos na siyang may-ari sa ating buhay. At for today's video, pumunta po kami sa lugar sa Timog po kung saan po nagbautismo. At yung nakikita nyo dyan, mga fans ko daw yan. Charot! Hindi ko naman sila kilala pero kilala nila ako dahil lagi silang pinapanood po ang aking mga video. Nakasama din po ang aking apo. Kasama po ang aking apupay sa kabila kong account, Mary Sol. Ayan po sa mga nanonood dyan. Dapat talaga i-enjoy yung buhay natin. Una sa lahat, sa Diyos tayo magtitiwala, wala nang iba dahil nga ang Diyos ang may-ari sa ating buhay. Gawin ninyong enjoyment mga kasisilabs tuwing Sunday, mayroon kayong mga kamag-anak, mayroon kayong pamilya, ayan, magbandingan kayo kasi yan kasi ang panahon na magkita-kita kayong mga kamag-anak kasi hindi pwedeng sayangan po ang panahon. Sa lahat ng panahon, gagawin po natin yan tuwing Sunday. Pag Sunday po, huwag niyong kalimutan, unahin niyo muna si Lord. Ang lahat ng bagay, idadagdag ni Lord yan lahat. Yan lang po sa mga nanonood dyan. Sa aking mga followers na walang sawa, Luzon, Visayas at Mindanao, salamat.